ang kasama ng kabataan, si Pats! Palakpakan natin! Magandang hapon po sa ating lahat, mga kababayan kong Pilipino. Ako po ngayon ay medyo nauubusan ng boses kasi halos lahat ng rally, nanduroon kami at sumisigaw sapagkat kapag naalala namin ang katagang sinabi ni Dr. Jose Rizal na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Kung kaya't kami ay lumalaban kasama ninyo sa korupsyon. Kaya tayo ay naparito hindi upang magasing ng lagim o gumawa ng kasamahan laban sa mga kapulisan. Sabagat tayo ay naniniwala na ang mga kapulisan ay nandiyan upang tayo ay protektahan. Katulad din po natin sila, ayaw ng korupsyon, gustong mamuhay ng matiwasay at maganda dito sa Pilipinas. Kaya mga kaibigan kong mga Pilipino, Isang tabi po muna natin ang mga Isang tabi po muna natin ang ating mga kulay. Kung ano man po ang iyong kulay, kung ano man po ang kulay ng politikong iyong sinusuportahan, magkaisa po muna tayo sa pagkakataon ito upang sa gayon ay masalisol natin ang kinakaharap ng ating inang bayan na problema. Unang una sa lahat mga kababayan, tayo ay naparito sapagkat ang House of Representatives dyan mumugad ang mga kurakot at buhayang politiko. Dyan nagsisimula ang lahat ng nagawan sa gobyerno. Ang House of Representatives binuo ng mga congressman. Ang Quad Committee na yan binuo hindi para sa taong mamamayan, kung hindi binuo para protektahan ang mga politikong magnanakaw. Ngayon, tayo ay naparito upang magkaisa. Walang uwian, walang susuko, hanggat hindi natin napapatalsik ang mga politikong kurakot na nagpapahirap sa ating bansa. Ipaglaban natin kung ano ang marapat na sa atin. Huwag tayong matakot sa mga politikong nakaupo sapagkat tayo ang dahilan kung bakit sila ang naupo dyan at tayo rin ang magpapababa sa kanila sa mga posisyon. Ang mga politikong iniboto natin, hindi natin sila ipiloto upang ang bayan ay pagtaksilan o pagnakawan ang mga tao. Piloto natin sila dahil ang akala natin sila ang makakarutas sa kahirapan sa bansa natin. Ngunit hindi pala sapagkat sila pala ang mas lalong magpapahirap sa ating bansa. Mga kapatid kong Pilipino, mga kabataan, lumabas na kayo sa inyong mga tahanan. Magsilabas kayo at ipakita natin sa gobyernong ito na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Huwag tayong matagot sa mga politiko na nakaupo dyan na walang ginawa kung hindi magkain at kain at nakawin ang kabanang bayan. Habang ang mga Pilipino ay naghihirap, habang ang mga Pilipino lumulusong sa baha, ang mga politikong binoto natin at ang kailang anak nasa ibang bansa at nagpapakasarap sa kaban ng bayan. Papayagan ba natin ng na mga Pilipino na ganun lang tayo ng mga politikong binoto natin? habang ang mga estudyante lumulusong sa baha, nagpapakahirap habang ang mga magulang nila nagtatrabaho ng 24 hours para lang may pambili ng uniform, para may pambaho ng kailang mga anak. Ang pera ng kabangang bayan, ang pera ng taong bayan, kinagastos ng mga anak na politiko na nagpipiling prinsesa at nagpipiling hari. Nakita po natin ang ilan sa mga anak ng kontraktor, ilan sa anak ng mga kongresista, na pag sila ay kumakain sa isa ibang bansa, ang isang kainan lamang ay nagkakalaga ng 759,000. Hamantala ang mga Pilipino, lumulusong sa baha. Meron na tutulog na walang makain. Nasubukan ba ng mga politiko na yan na magtrabaho sa taas ng bukid? Nasubukan ba ng mga kongresista na yan na magtanim ng palay sa bukid? hindi nila nasubukan kaya hindi nila tayo naiintindihan. Sapagkat sila ay natutulo sa mga magagandang tulugan, kumakain ng masasarap na pagkain mga kapatid kong Pilipino. Kaya tinatawagan ko at inanyayaan ko ang lahat ng mga retired general, retired na kapulisan at kasundaluhan na kung kayo ay totoong merong malasakit at pagmamahal sa bayan, pumunta kayo rito at samahan niyo kami sa pagsugpo sa korupsyon sa ating bansa kung totoo na sa loob ng House of Representatives ay walang tiwali, walang magdanakaw, lumabas kayo dito at ayusin natin ang problema na nangyari sa ating bansa. Okay. Senator Risa Montibiros, kung ikaw ay totoo nagmamahal ng bayan, pumunta ka dito at samahan mo kami sa pagsugpo sa korupsyon sa ating bansa. Senator Bato Tiralosa, Robin Hood Padilla at lahat ng mga senator, kung totoo kayo na merong pagmamahal at malasakit sa inang bayan, pumunta kayo rito, bumaba kayo rito at pag-usapan natin ito sapagkat hindi kami halos dito hanggat hindi lumalayas ang mga buhay na sa House of Representatives. Amen. Amen. Mr. President Bongbong Marcos, kung totoo na makabayan ka, kung totoo na mahal mo ang Pilipinas. Bumaba ka rito at tulungan mo kami na sugpuin ang mga buhayang ito. Vice President Sara Duterte, kung totoo na mahal mo ang Pilipino at handa kang maglaban sa mga Pilipino, bumaba kayo rito lahat ng senator, congressman, mayor, mga retired na general ng pulis at sundalo, pumunta kayo rito at ayusin ang problema ito dito sa ating bansa. Itong House of Representatives ang dahilan ng nakawan si Martin Romualdez na magnanakaw hampas lupa in Seltong buhaya. Akala ko dati ang mga buhaya nasa tubig lang. Ngayon, nagsilabasan ang mga buhaya. Kumagapang sa House of Representatives ang mga buhaya. Hinahamon kita na kung totoo na ikaw ay may manasakit sa Pilipino at ikaw ay nagsisirbisyo sa Pilipino. General Torre, pumunta ka rito sa House of Representatives at tulungan mo kami ngayusin ang mga nakawang sa gobyerno. Ikaw daw ang pinakamagaling na naging chief PNP sa ating bansa. Bakit hindi mo makawang ikulong at ulihin ang mga... Pag nanakaw na yan. Ang House of Representative ng mga buhaya, ang mga bobo na hindi marunong mag-imbestiga, na pinapaikot ang mga Pilipino na akala nila ay mga bobo. Kung totoo ay kayo ay binuo upang protektahan at imbestigahan ang mga anomalya sa bansa. Ipatawag niyo si Martin Romualdez, ngayon House of Representative. Ang House of Representative ay aso ni Martin Romualdez. Kaya hindi nila magawang ipatawag si Martin Romualdez. This kaya lang ba ang kaya niyo House of Representatives? Hindi pa kaya ipatawag si Martin Romualdez sa titsaldi ko? Anong investigasyon pa ang kailangan natin? Sinabi na ng pamilya ni kaya kung sino ang mga politiko, kongresista, nakasama sa nakawan sa flood control projects. Sinabi niya na si Zaldico at si Martin Romualdez ay kasama sa mga nakawang sa gobyerno. Bakit pinalitan ang Senate President? Sinabi rin ni Congressman Toby na kasama sa mga nakawan si Zaldico at si Martin Romualdez. Ngayon, anong imbestigahan pa ba ang kailangan? Hindi naniniwala ang taong bayan na may mapupuntahan at patutunguhan ang investigasyon ito. Paano kami maniniwala na may mapupuntahan ang investigasyon ito kung ang nag-iimbestiga ay kasama at sangkot sa mga nagkawang sa gobyerno? Mga Pilipino, paulit-ulit ko po kayong tinatawagan. Ito pong pagprotesta na ito ay wala nang uyan sapagkat dito na tayo matutulog hanggat hindi natin baba ang mga buhay ay nasa House of Representatives. Kaya, kung totoo kayong mga politiko na may malasakit at pagmamahal sa bansa, kayo ay magsilabas at pag-usapan ng matiwasay at para sa ngayon ma-resolva ang problema ng ating bayan na kinakaharap mo yun. Lahat po ng mga Pilipino na may pagmamahal sa ating bansa, lahat po ng kabataan, kayo po ay pumunta rito at ipakita natin sa gobyerno ito na ito nga ang katagang kasabihan nila na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Huwag kayong matakot sa mga politikong namumuno sa atin sapagkat tayo ang sa na sa mga posisyon nila. Tayo rin ang magsama-sama upang sa ngayon mapatalsik natin ang mga politikong kurakot na siya'y nagpapahirap sa ating bansa mga kababayan. Thank you very much. Hanggang dito na lamang. Mabuhay! kabataan! Mabuhay! Mabuhay ang kabataan! Mabuhay! At po,